Alam. Hello, mabuhay mga kamarites. For today's video, may ara kita sang saging nga luyos. Lantawan nyo, oh, maitom na ang ano, maitom na ang iya nga panit, pero ang sulod niya fresh pa. <laughs> Katulad mo, fresh sa labas, Koreanot. <laughs> So meron tayong diyang dalawang itlog, itlog na dalawang piraso. Meron tayong asukal, baking powder, tsaka harina, then milk. So mga marites, butangan lang nato na sang harina kag itlog ang saging. Ginkumos-kumos ko lang na, gindunot-dunot ko lang na para sa pagkumos-kumos ang imo tagipusuon sang imo nga ex. So mga kamarites, ayun, nilagay ko lang yung dalawang itlog. Kanugon ihaboy sa saging. So kung may mga saging kamo dira nga overripe na, wag niyo itapon, gawin niyong kakanin. Ayan na, nilagyan ko na ng asukal, baking powder. Then, minix-mix lang yan. Then, mayroon tayong flour or harina na nilagay dyan. So, i-mix lang natin yan, mga kamarites, katulad ng pag-mix ng espalto at saka simento na parang isimento sa mukha mo na makapal ang mukha. <laughs> So, ara na, may ara na kita sang mantika, ara na, nabutang ta na ang saging, ginprito na naton, mga kamarites. So, thank you for watching. May pangmerienda na kami bukas at ngayon. Yummy. God bless us all. See you in my next vlog, mga kamarites.